Tara po mga ka-L R T, samahan niyo po kami ni Commander sa pagbiyahe namin sa isa sa mga magandang pasyalan restaurant dito po sa Calauan, Laguna. Wala pong iba kundi ito pong Isdaan Floating Restaurant. Matagal na nga po namin gustong puntahan, Commander, itong Isdaan Floating Restaurant. Pero ngayon lang po natupad. Kaya tara po, sa ilang saglit lang po, ay bibiyahe na po tayo pagkatapos ng intro.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
So let's go mga ka-L R T. Simulan po natin ang ating biyahe dito na po sa bayan ng Pililla Rizal. Kung saan ito po, nagro-road widening po dito sa may kabilang side. Yan o, kitang-kita naman natin o. O, di ba? So dire-diretso lang po tayo natin biyahe. Kalkulado po ay two hours po tayo makarating sa ating pupuntahang Isdaan Floating Restaurant po sa bayan ng Calauan, Laguna. Tara, let's go! So, eto po mga ka-L R T, napakaganda po ng view dito sa lugar na to. Overlooking na po dito po sa may sitio Halayhayin, dito po sa bayan ng Pililla Rizal mga ka-L R T. Tara, let's go! Itong karsada pong ating tinatahak mga ka-L R T ay ang way po papunta po sa windmill dito po sa bayan ng Pililla Rizal. Windmill, okay po. Kung mapupunta po kayo sa lugar na to ay konting ingat po sa pagdadrive dahil ito po ay halos paliko-liko, sigsag po yung way na to mga ka-L R T. Andito na po tayo sa lugar ng Paagahan po kung tawagin to mga ka-L R T, Paagahan. Paagahan kung tawagin ng iba, pero mas kilala po ito sa tawag na Bugarin. Ang Bugarin po ay sakop pa rin po ng bayan ng Pililla Rizal mga ka-L R T. So, come on, let's go!
So ngayon naman po ay tinatahak po natin ang way o pababa ng bayan ng bayan ng Mabitac. Mabitac, Laguna. Yung way pong ito mga ka-L R T. Tara, dire-diretso po tayo. At andito na po tayo sa kahabaan ng highway ng Mabitac, Laguna. Going na po ito, diretsuhan sa Famy Laguna, ah, Pakil, Pagsanghan. Ito po. Yung pong ibang mga motorista ay dito po tinetest drive yung kanilang speed limit o yung kanilang bilis dahil napakahaba pong highway nito na talagang hindi ka mag-aalangan kung talagang magmamabilis ka. Pero payo ko lang po, i-, ingat pa din po. Huwag po tayo magmabilis kahit maluwag o napakaganda ng karsada dahil mas mahalaga buhay natin kaysa madisgrasya. Tama po ba mga ka-L R T? Pansin ko lang ngayon hindi makapag mabilis masyado kasi medyo mabagal yung mga sasakyan sa ating unahan. Pero tingnan nyo, ang lapad po ng karsadang ito mga ka-L R T, no?
Basta kami ni Commander, takbong dingdong at Marian lang. Oh? Chillax lang kami ni Commander. Bahala kayo magbabilis dyan. Basta kami, eto lang oh. Sway-sway lang. Ang lamig ng hampas ng hangin sa amin ni Commander. Nilalamig na kami. At lalo kami lalamigin dahil medyo umaambon po ngayon sa mga oras nito mga ka-L R T. So mapapansin niyo po yung visor namin ni Commander. Ayan po, may patak-patak na ng ambon. Woo, lamig. Eto nga po, video kami sa amin ni Commander para ma-extra kami sa biyahe namin ito. O, diba? Gumilid lang kami ni Commander ng kalsada para iwas disgrasya. Mamaya, gigitna na ulit tayo pagkatapos nating mag-video-video. Andito na nga po pala tayo sa bayan ng Famy, Laguna, kung saan parang magpepesta po ngayon dito. Kailan po kaya pesta dito? May mga bandera po kasing nakasabit sa tabi-tabi. Yan po, oh, kaliwa't kanan, may mga banderi, bandera. Kailan kaya pesta dito? Mapamesta kaya dito? Kung mapapansin niyo po yung kabundukan, hindi masyadong matanaw dahil sa lakas siguro ng ulan sa lugar na yan. Oh, tingnan niyo naman kalsada, basa. Kaya kami ni Commander, nangangatog na sa lamig. Yan. Share na share na nga po ako sa mga oras nito mga ka-L R T. So, hahanap lang ako ng magandang pwesto. Talagang jijingle na ako. Hindi na nakaya ng pantog ko. Woo! So mga ka-L R T, talagang takbong gwapo lang ang ginawa ko dito. Mahirap na maisahan ng semento. Woo! Mahapdi yan! Andito na po tayo sa lugar ng Pakil, Laguna mga ka-L R T. So, malapit-lapit na po tayo sa katotohanan. Malapit-lapit na rin po kaming maligo sa ulan. Dahil lumalakas na po ang buhos ng ulan. Iyan. May baon naman kaming kapote pero hindi namin sinusuot. Kasi minsan nawawala yung ulan.
Ay, salamat. Naka-jingle na ako dyan sa tabi-tabi. Okay na uli ang pakiramdam ko. Medyo kalmado na ang pulso sa manobelang hawak ko. Andito na po tayo sa kabaan ng bayan ng Pakil, Laguna mga ka-L R T. Kung saan naghahanap talaga ako ng mahihintuan. Makokoberan ba? Kasi talagang nilalamig na kami ni Commander sa bagsak ng ulan. O, dire-diretso pa rin kami ni Commander. Wala akong maintang magandang hintuan. Makokoberan. Ang kapal na ng pag sa lugar na to. Dahil nasa may ibaba lang tayo na pana ng bundok. So, banda ron, doon na lang po tayo titigil. May natatanaw akong magandang pwestong pwedeng, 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 pwedeng silungan mga ka-L R T. Oh, eto na. So, ang lamig na, pero lumakas pa yung buhos ng ulan. So, ano, Pakil, Laguna po kami. Oh, ayan, tila na. Biyahe na uli kami. Andito na po tayo sa bayan ng Paete. Paete, Laguna. Ayan po. Malapit-lapit na po tayo sa bayan ng Kalayaan, Laguna mga ka-L R T.
Andito na po tayo sa paglabas po ng Kalayaan, Laguna. Then papasok po tayo sa bayan ng Lumban, Laguna. Yung shed pong ito ay dito nyo po makikita yung power plant na nanggagaling po sa taas yung tubig. Sa bayan po ng Lumban, papunta po dito sa Kalayaan, Laguna, Power Plant Station.
Yol M G S nih bos.
Ito na po tayo sa bayan ng Lumban, Laguna. Alright. Wala namang ulan, pero malamig pa rin po yung hangin. At yung suot namin ay basa pa po, kaya nilalamig pa rin kami ng todo ni Commander.
Yol M G S nih bos.
Andito na po naman tayo sa kahabaan ng plaza ng bayan po ng Pagsanjan, Laguna. Kung mapapasyal po kayo sa lugar ng Pagsanjan, Laguna, ay mapapansin nyo po na old model pa rin po yung mga establishment dito, yung mga bahay-bahay dito ay parang sinauna pa rin po yung kanilang dating. At madadarin po tayo ngayon dito sa pinakamatandang arko sa bayan ng Laguna o lalawigan po ng Laguna. Ito po ang Pagsanjan Arc. Ayan po, kitang-kita naman po ebidensya. Luman-luma na siya.
So, nag-checkpoint kami ng L T O dito sa Santa Cruz. Ayun, L T O. So, okay naman tayo. Goods.
So, mga L R T, dire-diretso na po tayo. Let's play the music. Diretso na po tayo. Let's go!
So ito po mga ka-L R T, nag-U-turn po kami ni Commander dahil lumampas po kami. Andito na po tayo mga ka-L R T sa Isdaan Floating Restaurant dito po sa Calauan, Laguna. Hello, hanap kami ng parking andito. So ito din po mga kasabayan natin mga nakamotor ay magpa-park din po. So waiting po kayo mga ka-L R T sa ating part two. Salamat po.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.